Hello mga ka-precious! Welcome back to my channel. It's me, Marie. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Thank you!
Hello mga ka-precious, mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon, mamamasyal tayo dito sa Divisoria.
Tingnan mo na naman.
At mamimili tayo ng mga symbols of Christmas. Bibili tayo ng Christmas tree at iba pang mga
Tagal na mili.
mabibili natin para sa Pasko.
Tagal pa kami dito pag ano.
Ayan yung kidos ko, may nakita at ang magandang bibilhin niya. Kaya ayan, pumasok siya dito sa mga accessories.
First kayo?
Ha?
First kayo?
Napakadami po dito mga paninda mga ka-precious. Ayan, mga shoes, mga bags. Pag dito talaga tayo sa Divisoria, napakaraming mga paninda na makikita natin. Di mo na alam kung anong dapat bilhin mo kasi sa sobrang dami na nakakaaliw sa mata. Ito, ang daming mga accessories na. Kadami talaga. Ayan yung mga anakis ko na busy. May napili at nagustuhan nila.
Ganun talaga ngayon.
Pasko ano? Ayan, tignan yung display dito mga ka-precious. Talagang Pasko Pasko na, ang dami. Ang gaganda pang mga designs.
Ah?
Ayan.
Ang cute ng parol. Oo, ayan. Sa baba.
Talagang Paskong Pasko dito sa Divisoria. Oh, ang daming mga paninda.
Version ni Santa Claus, no? Tingnan mo na. Makita, makana. Ha?
Tres.
Oo.
Oo, lakad. Ayan, tingnan nyo mga ka-precious. Nakakalitong mamili kasi sa sobrang daming magagandang mga designs. Ayan, bibili kami dito ng Christmas tree na five feet lang ang haba mga ka-precious.
Maganda din yun.
Ayan, binabalot na po ni Kuya yung nabili namin na five feet na Christmas tree. Mamaya, design na natin pagdating sa bahay.
Tapos yung ano, yung Chinese Chinese ano, may parang sticker. Huwag mo tinatanong si Mama B.
Wag, wag mo ako tanungin.
Baka magsisi ka. Ah, naging.
Ito din, oh, maganda din ilagay sa Christmas tree.
Yes, ma'am.
Nasaan ang flag niya? Nasaan ang tita? Nandun sila.
Ayan, tingnan niyo mga ka-precious ang mga Christmas decor. Napakaganda po. Iba-ibang mga designs ang gaganda.
Ito oh.
Ayan, ang ganda ng pagka-design niya mga ka-idol. Ayan. Yan, iba-iba siyang kulay. Iba-ibang pagkagawa. Ano pa, kaya nakakaaliw talaga sa mata. Paskong Pasko na talaga.
Inumin mo na, huwag mo na kutsarain.
Ayan, ang dami din yung mga Christmas lights. Iba-iba din ang mga kulay. Ang gaganda ng mga Christmas light. Iba-iba yung haba. Assorted colors. Pili lang kayo kung anong gusto niyo mga
May dahon siya naman, oh, fern. Yung iba, ano naman yun? Canada. Ayan, yung nasa taas. Tuto naman yan sila sa amin.
Ano si Bunso, oh.
Uy, si si halika nga dito. Siyan.
Mga laro. Divisoria. Divisoria, Divisoria.
Mother and child. Mukhang maganda puntahan.
Ayan, uwi na tayo mga ka-precious. At ngayon, ito, ito na yung nabili namin na Christmas tree. Ginagawa na namin. Ito na yung result. Ayan, napakaganda niya pero hindi pa po tapos kasi lalagyan pa namin to ng Christmas light, mga balls, at iba pang mga anik-anik dyan sa Christmas tree. Talaga tong apo kong makulit, oh. Yan, tumutulong din.
Ayusin mo to.
Na yung, ito na yung mga nabili namin mga ka-precious ka-lods.
Christmas tree nabili namin.
Ayan, inaayos na namin para sa Pasko. Maligayang Pasko sa ating lahat.
Yung ball, mabasag. Diba mas maganda pa yung live yung malalaki kaysa dun sa maliliit ko? Yung sabi na bak maliliit pero ito yung malaki. Ito kay Papa kasi daw kay Papa yung malaki. Jingle bells. You sing na lang siyan. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Uy, yung biscuit mo, uy. Uy. Alam, dinoble-doble na malinis yan ko dito. Ano ba? Babalik ko.
Rabbit, ang ko. O, doon ka. Huwag mo mabali. Oh, bawal yan mabali yan. Hindi pwede. Mabali nga, hindi nga pwede. Bolang, bolang.
Gustong gusto din niya. Kaya, tingnan mo.
Lalagyan niya ako, doble-doble na eh.
Basag!
Papa, I got a volleyball. I am six man. I got a baller. I got a baller. But you build six man.
Hmm?
I have
Hindi, tama na yan.
Say hi to them. Say hi!
I
Ni. Ba't may pangit?
Baba, Baba, Baba.
Sino kaya ano mo? Judge? Ready? Ready, Juliana.
Baba, you go work. Baba, you go work. You go work.
Ay, dapat ulit.
You go work.
Hindi, ito sabi ko.
Bye-bye.
Wala. Wala. Guidance tayo sa inyo. Ano? Oh, sabi ko to.
Boy, ba't ang dami mo kinuha? Ha?
Puro sa red na yun.
What are you going to do?
Yes,
Yung cellphone ko, mama. Cellphone mo na yun, lowbat na yun.
Okay na yan kasi ang dami ng issue yan.
Ay, pagkakataon na naman. Sa na walang katapusan.
Bakit?
Ang cute. Talagang ba ng flight?
Oo.
Ay, ito.
Saan? Dito?
Ito, kunin mo yan. Ayusin mo yan. Ang alanganin dyan, yung maharang sa T V eh. Ayusin mo na lang yung laptop. Saan mo ilagay? Ewan ko ng sopa.
Eh, pwede naman siguro dyan na lang. Oh. Tapos yung sa palagay mo na rin dito sa loob.
Saan? Yung sopa?
Hmm.
Wag, ayoko. Kasi ano yan eh. Upuan yan eh. Kahit upuan yan, be, pag may bisita eh.
Eh, buksan!
Mamaya na nga, kakain na tayo.
Kasi dito sa T V, usog doon konti. Hindi pwede.
I want, I want, I want, buksan!
Ay, may sticker oh. Ha? May sticker.
Yan. Ang makulit na. Ang laptop ha.
Ayan, na, ayan, ito na yung Christmas tree na nabili namin sa Divisoria, mga ka-precious. Ito na yung result. Talaga itong apo ko ang kulit.
Ay, ikaw, ayan.
Umano pa talaga siya. Ayan, ang ganda niya. Ayan, hanggang dito na lang po mga ka-precious. Thank you for watching. See you in my next video. Merry Christmas. Bye-bye.